Hello mga Mars! Welcome po ulit sa aking channel, sa ating mga subscribers dyan, at sa ating mga viewers, at sa ating mga silent viewers. Thank you so much po sa palaging panonood ng aking mga videos. So ayan nga mga Mars, share ko lang po ulit sa inyo yung pwede pa natin idagdag sa ating sari-sari store na tiyak ko na hindi ito masisira at tinitiyak ko din mga Mars na mabili talaga ito. So ano ba itong mga sinasabi ko na produkto na ito? So ito mga Mars, kung makikita nyo dyan sa aking likuran, so nandyan sa taas, yung mga disposable cup. So alam naman natin yan, yung mga disposable cup, yung mga spoon na mga disposable, paper plate, at iba pang mga produkto, mga plastic bag. So ayan yung ibang, iba't ibang klase ng plastic. So alam naman natin mga mare ko na hindi talaga nasisira ang mga produkto na yan at walang expiration date, kaya pwede natin idagdag sa ating sari-sari store. So ayan nga mga Mars, alam ko yung iba sa atin na may tindahan is meron na silang mga ganito na mga paninda sa kanilang sari-sari store. Uh, kasi dito sa amin talaga mga mare ko, no, marami kaming store dito sa barrio, pero ako lang po talaga yung bukod tangi na nagtitinda ng mga disposable cup, mga paper, paper plate, ayan, mga fork, mga spoon na mga disposable. So dito lang talaga sa store namin ang meron na yan. So yung mga iba pa naming mga uh, tumar talaga, malayo pa sila nanggagaling. So bandang dulo pa sila talaga pumupunta sila dito kasi dito lang talaga sa aming store may tinda ng mga paper plate. So ayan, mga paper plate, disposable, kaysa nga naman pupunta pa sila ng palengke mga mare ko, lalo na yung mga nagtitinda ng mga siomai at kung ano-ano pa mga palamig. So ayan, dito talaga sila bumibili sa store namin. So ayan yung mga mare ko, maganda rin talaga ito na idagdag natin sa ating mga sari-sari store, lalo at hindi ito talaga nasisira. At lalo din kung ikaw lang ang may ganitong paninda sa iyong store is talagang dadayuhin ka ng iyong customer. So ayan mga Mars, kasi dito sa amin talaga is alam na nila. So matagal na ako nagtitinda nito. Kung ano yung hanapin nila ng mga produkto, mga uh, mga kung anong size man ng mga disposable cup, talagang binibili ko siya mga mare ko at hindi nga siya nai-stock, no? Nauubos siya kaagad. At pag nauubos kaagad, so hindi, hindi ko na talaga siya hinihintay na maubos talaga. Pag pumupunta ako ng palengke is bumibili ako kasi ayoko rin talaga maubusan ng stock dito sa store namin ng mga disposable na cup kasi talagang mabili mga mare ko kasi uh, tabing highway lang din kami, kahit baryo kami is malapit lang kami talaga sa highway talagang daanan. Mga mare ko, balik tayo. Kumbaga, uh, malapit lang kami sa crossing kasi meron pang papasok doon at meron pang mga baryo doon. So kami talaga is malapit sa crossing daanan ng mga tricycle. So ayan mga Mars, papakita ko nga sa inyo yung mga iba pa naming produkto ng mga plastic. So dito sa store namin, ayan mga Mars, binili ko talaga yung mga plastic na hinahanap dito Mar para naman pag next na bibili sila is meron na akong maibebenta. So ayan mga Mars, papakita ko sa inyo kung ano yung mga plastic na ito at bibigyan ko na rin siya ng presyo. So ayan mga Mars, tignan na natin.
Eto mga mare ko yung sinasabi ko po sa inyo na hindi siya nasisira at ginagamit natin araw-araw. So mabili po talaga dito sa store namin kasi yung mga nagtitinda ng ulam dito po sila bumibili ng mga plastic nila na ginagamit din. So ayan mga mare ko, ang bentahan namin dito sa tiny, yung small is fifteen pesos. Ang puhunan niya kasi mga Mars is thirteen pesos. At si medium size twenty-two pesos ang puhunan niya at twenty-five ang bentahan namin. So si five by eight ang puhunan niya mga mare ko is eleven pesos at thirteen pesos ang bentahan namin. Si six by ten mga mare ko, ang puhunan niya thirteen pesos at fifteen pesos ang bentahan namin dito sa store namin. So ayan mga mare ko yung mga presyo. Yung Uh, five by eight at si six by ten mga mare ko, pinahabol ko lang yan kaya hindi na ilista ng pinagbilhan ko mga mare ko kasi naisip ko bigla na meron din naghahanap ng mga ganitong plastic kasi pang supot din nila sa ano sa munggo at sa mga oil. Ayan mga mare ko, bumili din ako ng asin at ito pa yung mga iba naming paninda dito sa store. Talagang nilagyan ko na po ng tatak para naman pag sila po ang magbebenta is hindi niya na itatanong sa akin kung magkano po yung presyo. So marami po talaga kaming paninda dito na mga plastic cup na ganyan kasi sobrang bili po talaga mga mare ko. Yung iba pa namin mga paninda mga mare ko ng mga styro is andun sa labas para mabilis na makita ni Suki. So eto mga mare ko yung iba pa naming paninda, yung pinaglalagyan ng spaghetti, ng mga pansit, yung mga styro plate, ayan, yung mga paper plate, mga kutsara, andyan talaga lahat sa labas mga mare ko para mabilis din makita ni Suki. So yun yung mga mare ko, talagang dito sa store namin talagang ito ang takbuhan ng mga nangangailangan ng plastic. So yun yung mga plastic cup, mga styro cup talagang dito sa store ang takbuhan nila, lalo na't malayo yung iba sa palengke. So dito talaga ang takbuhan nila sa store namin. At kung meron silang mga plastic na hinahanap, halimbawa yung mga plastic ng, ang tawag dito, yung pang salad. So sa next na uh, pupunta ako ng palengke, talagang binibili ko yun. At hindi nga ako nasisiro kasi nakakabenta naman kami ng mga plastic sa araw-araw. So ayan mga Mars, kahit yung mga ano, uh, nagtitinda ng ulam, minsan dalawang, dalawang balot ang kanilang mga binibili. Kaya mabilis lang talaga maubos. At yun nga, minsan two pesos lang ang kinukuha ko ng mga uh, dinadagdag ko. So thirteen pesos ang puhunan, fifteen pesos ko lang siya binibenta kasi ayoko talaga yung mai-stock yung paninda namin kahit na maliit lang yung tubo namin, basta mabilis. So hindi ako naghahangad talaga mga mare ko ng malaking kita. Ang gusto ko lang talaga ma-roll yung puhunan namin para naman meron tayong maipon kahit pa paano, di ba mga mare ko? No? So dito kasi talaga sa amin mga Mars is yung iba talaga, malayo talaga kami sa palengke. So kung yung plastic cup lang talaga yung bibili nila sa palengke, so mag-aaksaya pa nga naman sila ng gasolina. So ayan, <laughs> ako na lang yung uh, parang dinala ko na dito talaga sa store namin yung palengke. <laughs> So lahat na ng pwedeng ibenta, binibenta ko talaga mga mare ko, basta uh, hinahanap ng customer. So ayan, pwede talaga natin itong idagdag sa ating tindahan kahit na pakonti-konti lang. So hindi naman natin talaga pwedeng gulpihin kaagad ang ating mga paninda ng mga mare ko. Basta yung may, may ibibigay lang tayo, may ibebenta lang tayo sa ating mga customer.
So ayan, nag-start kasi ako mga mare ko nung uh, nawalan kami ng plastic. So inisip ko na kailangan pala namin magbenta ng mga plastic kasi nga marami talaga kaming nagagastos din na plastic. At yung iba nating tumor, di ba, alam naman natin na kahit matibay yung plastic, kahit yelo lang yung bibili nila is pinapadoble pa talaga nila. So naisip ko na rin mga Mars, bumili kahit, kahit papano ng mga taglilimang piraso na plastic. So ayan, mula nun nga nung maraming naghanap ng mga plastic cup at kung ano-ano pa dito sa store namin na mga uh, paper plate, ganyan, binili ko na talaga mga mare ko. At ayan nga, palagi naman kami nakakabenta kasi nga kami lang talaga yung nagtitinda ng mga <laughs> plastic cup dito sa store namin mga Mars. Kaya maganda rin ito na idagdag natin sa ating store, lalo na kung malayo tayo sa palengke. So ayan lang mga mare ko ang mai-share ko ngayong araw na ito. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman mga mare ko. At sa ating mga viewers yan at sa ating mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. At pasubscribe na rin po para palagi po kayong updated sa mga uh, next na video na aking pang i-share. At sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, ulitin ko po ulit, pasubscribe naman mga mare ko. So hanggang dito na lang mga Mars. Bye bye bye!